Good day guys! Ano lang ulit sa ating channel, isang mapagpalang araw sa ating lahat kasi makapag-share naman tayo ng bagong kaalaman sa inyong mga motorsiklo. For today's vlog, ang ibahagi ko sa inyo ay kung paano ayusin ang Mio Sporty na biglang tumirik sa biyahe at ayaw nang umandar. So yan ang ibabahagi ko sa inyo guys sa araw nito. Let's go! So ito na guys, ang motor na sample natin sa araw na ito ay isang Yamaha Sporty na matte gray. So nag-usap kami sa owner ng motor nito na ang problema ng kanyang motor ay biglang tumirik sa habang nasa sa biyahe. Sa pagkatapos noon, sabi niya ay ayaw na daw makickstart. Ibig sabihin is nagkakaroon ng pagnaking sa kanyang makina. So sa kanyang sitwasyon, ang unang pumasok sa isip ko ay walang oil sa kanyang makina. Kasi nung mga nakaraang video ko, nag-upload ako doon, kadalasan sa mga motor na biglang tumirik na mga Yamaha ay nagkakaroon ng pag-overheat o nagkakaroon ng pag-loose bore. So ang gagawin natin gawin para ma-confirm natin nagkakaroon ng problema ang kanyang makina, siyempre on natin yung ignition. Siyempre on natin yung ignition, tapos try natin apply yung start up. Ayaw naman. Try natin kung mayroon mang battery. Walang battery. So, ibig sabihin is walang battery ang kanyang motor, nagkakaroon ng paglubat. So since sabi niya is ayaw na ma-kickstart, try natin i-confirm kung ayaw bang ma-kickstart. Ayaw nga guys. So ang una natin gagawin, since ayaw siya ma-kickstart at nasa isipan ko una ay nagkakaroon ng pag-overheat, siyempre check muna natin yung engine oil niya para ma-confirm natin yung sitwasyon. Tanggalin muna natin yung drain bolt niya na sa giliran kasi ito yung pinakamadaling paraan na matanggal yung drain plug. So yun guys, na-confirm na nga natin na walang oil kahit kaunti na tumagas sa kanyang makina. Dito lang may kaunti sa kanyang drain plug. Ibig sabihin at na-confirm nga natin na totoo ang sinabi ng may-ari na nagkaroon ng pag-stack up sa kanyang makina at ayaw na makickstart. So ang una natin gagawin para ma-confirm natin ay tanggalin natin itong U-box. Siyempre, tanggalin natin yung battery sa ilalim at saka yung front cover para makita na natin ang sitwasyon yung cylinder head at saka cylinder block pala. At para ma-confirm na rin natin na nagkaroon nga ng pag-loose compression at pagkaroon ng loose bore sa kanyang makina. So, magikin na natin. So ito na, natanggal na natin yung U-box at saka yung battery niya. Ang next nating step ay tatanggalin natin yung kanyang karburador. So pagkatapos ng kanyang karburador, since nabaklas na natin yung buong kaha niya para hindi tayo mahirapan sa pagtatrabaho at pagbaklas na rin ng kanyang makina, ang isusunod nating baklasin ay ang kanyang cylinder head. So simulan natin yung tanggalin yung carb niya.
May kahirapan kung paano baklasin yung carb. Kasi nga is, ay, never pa itong na baklas. So ito na guys, nabaklas ko na yung karburador tulad ng sinabi ko kanina. So ito yung itsura ng buong karburador niya. Kitang-kita naman, nagkaroon ng moisture ng gasolina. At kitang-kita na rin na hindi nakatikim ito ng tune-up. Ibig sabihin, nagkakaroon talaga ng poor maintenance ang unit na ito. Wala pang tune-up, wala pang change oil. So matik na yan. Pag ganyan sitwasyon, magkakaroon talaga ng problema ang iyong motor at magkakaroon ng pag-aberya sa daanan. So ito na guys, natanggal natin yung carb. Ang next step ko na ginawa kanina, hindi ko na napakita sa inyo kung paano binaklas, is yung cover niya. Yung cover ng buong makina niya, yung pagbuga ng hangin dito sa fan. So yung takip niya, yung nagbibigay lamig ng kanyang cylinder block. Ang nagkakaroon ng improvement ang design ng unit na ito na color gray na matte gray nga sporty, latest na model, ay meron siyang matting sa ibaba, ay ibabaw pala. So ito yung matting niya sa ibabaw. Aside sa dalawang cover na ito sa kanyang block, sa cylinder head, yung nagbibigay, hindi nagkakaroon ng hindi paglusot ng hangin para siya yung nagbibigay lamig sa ating cylinder block. Itong dalawang ito is meron siyang matting sa ibabaw para hindi talaga makalusot yung hangin ng binubuga ng fan niya ng kanyang magneto. So nung nakakonect sa magneto. So tanggalin na natin yung cylinder block para makita na natin yung sitwasyon ng kanyang makina. So kung ikaw ay bago pa sa aking channel guys, hiningi ko yung suporta bilang subscribe at pindutin na rin ang bell icon para lagi kang updated sa aking mga bagong video na ina-upload. Maraming maraming salamat. At kung may katanungan ka, kahit hindi related sa video na ina-upload ko, ay mag-iwan na lang comment sa ibaba para masagot ko yan kung sakali ako ay magkakaroon ng oras ng pag-reply. So ito na guys, natanggal natin yung mga nut ng cylinder head. So next natin gawin is tanggalin natin itong bolt na takip ng timing chain. So napakalaking problema po sa isang makina kapag nagkakaroon ng poor maintenance tulad ng matagalang pag-change oil. So yun po ang dahilan kaya nagkakaroon ng ganyang sitwasyon ng makina. So kita nyo naman guys. So yung gilid niya, yung sa camshaft sprocket ay napakatuyo talaga. So kita nyo naman, kahit maliit na oil, wala talaga kayong makitang lubrication. Napaka Napaka problema talaga kapag ganitong senaryo. So sana naman yung piston ay hindi nagkaroon ng pag-stack up sa kanyang connecting rod. Kasi kung nagkaroon ng pag-stack up sa connecting rod, magkakaroon na naman tayo ng malaking problema tulad ng mga nauna kong video sa Mio Soul I. So tanggalin na natin itong bolt para matanggal natin yung cylinder head at luwagan natin itong tensioner, tosser niya para madaling baklasin yung timing chain. So yan guys, tanggalan natin yung bolt niya at luwagan na rin natin yung tosser niya. Nung owner kasi nito ay nag-usap kami kanina kasi nagkakaroon siya ng problema, isa doon ay wala siyang budget. Ang gusto ko sanang hiningin sa kanyang budget ay 3 mil, pero ang nakayanan lang niya ay 2 mil. Napakalaking bawas po niyan. Hindi ko sana tatanggapin tong motor kasi ano eh, lugi ako. Tingnan niyo yung camshaft sprocket niya. Parang sunog na sunog. Kaya lang eh, sinabi niya sa akin na kung makaawa siya na ayusin ko yung motor niya. So pag matanggal natin itong bolt na ito, matik na. Makikita na natin ang sitwasyon ng kanyang cylinder head. Lugi kasi ako dito guys, kasi kapag top overhaul talaga ng mga scooter is kailangan nasa mga 3.5 yun. 3.5 na budget yun. Kasi kapag maliit lang budget mo, malulugi talaga. Kasi yung trabaho nito is di tulad ng mga ibang motor na madali lang baklasin at tanggalin. Tulad nito, medyo mahirap siyang tanggalin. So, nakakaroon siya ng pag-stack up.
So ito na guys, tanggalin na natin yung kanyang cylinder head. Medyo nahirapan ako kanina kasi nagkakaroon ng pag-stack up sa kanyang stud bolt. Ito mangyayari sa mga motor kapag lalong umiinit yung makina. Nagkakaroon ng pag-stack up sa kanyang stud bolt. So maapektuhan talaga ang ating pagtatrabaho. Tulad nito guys. So yan. Napakaraming carbon deposit yung cylinder head niya. At naka-open pa yung exhaust valve niya. So, tanggalin natin yung block niya, block, para makita natin yung sitwasyon. Yun guys. Tanggal na natin yung block. Ito yung select on, ano niya, chain guide. At ito naman yung sitwasyon ng piston niya is nasa ibaba. So yan guys, nilapit ko yung camera, zoom in ko siya. So yan. Kitang-kita nyo naman, kahit hindi na tingnan, ay nagkakaroon ng paggasgas sa kanyang cylinder, piston pala. So tignan natin yung, check natin yung cylinder block niya, tanggalin natin yung cylinder block para makita natin yung sitwasyon ng kanyang cylinder block. So yan, balik natin yung camera sa maliit. Dito tayo para makita natin yung sitwasyon ng kanyang block. So yan guys. Baliktarin natin yung block. So yan guys, kitang-kita nyo naman ang gasgas niya. Ito mangyayari sa inyong makina, cylinder block kapag walang oil. So boss, Lods, anong dapat natin gawin sa ganitong sitwasyon ng senaryo ng ating cylinder block? Siyempre guys, kapag Mio Sporty, merong rebore yan. Di yan tulad ng mga Mio i na walang rebore. So kailangan mag-replace ng bagong block. Itong Mio Sporty ay naka steel bore siya. Ibig sabihin is pwede pa natin siyang marebore ng unang rebore. So 0.25. Yun ang una natin gawin guys. Sana sa video kong ito guys is nakakaroon kayo ng idea at kaalaman na rin kung sakali magkaroon ng poor maintenance ang inyong motor at nagkakaroon kayo ng pangmatagalang pag-change oil. Kita na yung mga piston niya nasa ilalim. Nagkaroon talaga ng pag-stack up. Nagkaroon ng pagtuyo. Kasi yung oil, yun ang nagbibigay buhay sa ating makina. So, pag walang oil, matik na yan. Ito lang ang mangyayari. So, ang budget na dapat nito is nasa mga 3.5. Ang binigay lang sa akin ng owner ay 2K. So, napakalaking lugi ko guys. Kaya lang, tinanggap ko lang yan kasi nga is kaibigan kami ng mga owner at nagmamakaawa siya na ayusin yung motor niya kasi nga utang pa ito at hulugan pa ito sa kumpanya. At nagkaroon ito ng pagbitay ng 3 buwan. Kaya nga tinanggap ko na lang kasi naawa na rin ako sa kanya. Sana guys, nangyari sa kanyang motor is charge experience ito sa inyong lahat kapag nagkaroon ka ng matagal ang oil. So yun lang guys, sa araw nito, maraming maraming salamat sa laging panonood at pagsuporta ng aking channel. As always, lagi mag-ingat sa pagmamaneho. God bless.